Sana abutan ko digdi si Manay. Maka utang lamang ng kwarta. Puporsyentuhan ko na lang. Tao po! Tao po! Tao po! Mayong tao ah. Tao po! Manay! Manay! Tao po! Tao po! Ay! Manay, may tuyo tabi ako sa imo.
Ano ito? Anong tuyo mo?
Talagang may tuyo talaga ako. Talagang masabi talaga ako kang ano ko katuyuan ko sa imo, Manay. Di na ako masusupog ta. Barita ko kay nagtatao ka daan ng porsintuhan. Ayun ang baka pwede ko man isang rain sa imong A T M ko. Takay po ko kaya manay ang kwarta. Ibabalik ko lang sa imo. Papatubuan ko na.
Kung nag-ano ni mga A T M na yan, mga sangra-sangra na yan.
I- iyo, ipapa, anuan ko na lang, papatubuan ko na lang. Ta, kay po ko kay ang kwarta. Masakiton kay ang kwarta ngunyan. Mayo kaya ko ibang maranihan.
Totoo lang po, dai man ako nag-ano kaya ng mga sangra na yan, baka bako man digdiyo. May kwarta man kaya ako digdiyo, kay puan ko man sa mga aki ko, kaya lang sa pagkahira ko sa imo, ibalik mo na lang tulos. Papasubli ko na lang muna ini sa imo, basta ibalik mo lang iyo. Ta maski dai ta ka masyadong kabistado, basta balik mo lang tulos ang kwarta ko, papasublion ta ka ha.
Iyo po. Iyo po. Ay, salamat, salamat. Pinasubli ako, mas giday mo ako kabiribisto. Mabuutong ka po talaga saka maganda na po bagang harong nindo, ate. Manay, magayon na po bagang harong nindo. Ibabalik ko lang po sa imo, Manay. Pag nagkaigwa na ako ng kwarta, madigdi po talaga ako sa imo.
Kung dai lang talaga ako nahirak sa imo, eh, aray, di ta ka papasublion. Kaya lang talagang ako mahirap kung talaga ako, kaya maski gagamiton ko ining kwarta ni, papapasubli ko sa imo. Basta ibalik mo lang tulos. Grabe ang tiwala ko sa imo.
Iyo po, Manay. Basta magtiwala ka lang po sa kuya. Taday man po ako arog kang iba dyan na, ang iba po dyan, pag nakasubli na, day na nagbabaraya, nagtatarago na pati. Salamat po, Manay, ha. Tapi pinasubli mo ako ng kwarta.
May pong problema yan, basta igwa lang po.
Salamat.
Talagang totoo yan na sinabi mo na yan. Pag nakasubli na, nagtatarago na sa kanalilingawan na pati si mga inurutang ninda. Basta ibalik mo lang yan sa kuya, maski di ka na mag, ano, porsyento.
Salamat, Manay. Ta, nakasubli talaga ako sa imo. Ang iba talaga, pag nakautang na, lingaw na. Saka nagtatarago na pati mga buswaon pati. Wa, itaw ko na lang sa imo si Facebook ko para mag-chat-chat na lang kita pag nag-ano na ako sa imo nagbayad.
Makalipas ang apat na bulan, ah, naisipan ko na lang na apudan ko na lang o kaya i-chat ko na lang kaya para maaraman ko. Naka-block na ako ah. Naka-block na ako, apudan ko daw. I-call ko daw. Tatinaw sa kuya si number. Apudan ko daw. Ano man pating simbagon? Hello?
Hello, si sa ini.
Ay, si nakuha mo sa kuya na kwarta. Sabi mo ibabalik mo lang tulos. Nagpaparahalat na baga ako. Pirang maano na baga, ma, maglilimang bulan na. Di ka pa nakakabayad sa kuya. Sabi mo, ano lang, pirang aldaw lang ibabalik mo tulos sa kuya. Kay puang kumana kaya ang kwarta.
Tang ina ka, maayo nga ning kwarta.
Kay puang kumana kaya.
Apod-apod ka pa digdi sa kuya. May pa nga na akong kwarta.
Sabi mo ibabalik mo lang talaga tulos.
Eh, buisit ka, nakabayad na ako sa imo. Bayad na ako, haloy na akong bayad sa imo.
Nagtiwala nga ni ako sa imo.
Di ka pati magparapod-apod digdi yo. Hmm.
Ay, Tapos, ginadala na ako ng cellphone. Try ko daw ulit. Hello? Di mo pagagadanon.
Kuon ngunyan. Dai ka na digdi sa kuya magparapod-apod.
Sa... Ano?
Tabayad na ako sa imo. Uy, shit na ining gurang na niyo.
Ay, Diyos ko, Mariosep.
Nakabayad na ako sa imo.
Kasuarin ka man sa kuya nagbayad.
Awata magparapaurutang ka. Ayaw ko sa imo ibabayad.
Ay, ka ba man baga sa kuya nagbabayad?
Bayad na ako sa imo.
Ay, puwan ko naman itong kwarta.
Bruha ka. Nakabayad na ako sa imo kaya hindi ka sa kuya magparsingil-singil.
Di ka pa man sa kuya nagbabayad.
Palibasa, ulianan ka na. Binayadan ta ka na.
Kasuarin ka.
Kaya dahil ka sa kuya di magparsingil-singil.
Ay, nako.
Bayad na ako sa imo.
Garuman kita kaya ng...
Tapos. Oy, from your information, papaano ako dyan madyan sa imo, ibayad na ako.
Di ka na nga nagbalik-balik digdiyo. Ay, nako, Diyos ko po. Iniiwal. Dahil ako tabi sa imo nakikipag-iwal.
Ano man ako, di ako sa imo nakikipag-iwal. Tano, sisa nagsabi sa imo nakikipag-iwal ako sa imo.
Sinisingil ta ka lang kang utang mo sa kuya.
Dahil ka na digdi sa kuya magparapod-apod. Tapig black ta ka na pati. Sa ko, maapod-apod ka pa digdi sa kuya.
Di ta ka nga ni bistadong maray, pinasubli ta ka.
<laughs> Anong labot ko kung imo ako bistado?
Tapos araw mo ako kaya, ay grabe.
Ilalo naman ako, di ta ka man bistado.
Ay,
Ka ha, di ka na magparapod-apod digdi sa... At saro pa, ha, nagurang ka.
ay sus, Diyos ko po, ano ba yan?
Ika lang ang inutangan ko na kala mo, nagpipiling kang mayaman, di ka man mayaman. Saka, bayad na ako sa imo, kaya mayo ako sa imong dapat na.
Ay, salamat na lang. Kung di ka mabayad, salamat na lang.
Intindi ho no babayadan.
Iyo, salamat na lang. Tao ko na lang yan sa imo.
Bayad na ako sa imo haloy na.
Sige na, abo ko makipagdiskusyonan.
<laughs> Salamat iyo, salamat din. Naniningil ka pa. Mayo na ako sa imong bayadan. Nag-aloy na ako sa imong bayad. Kay mayo ako sa imong obligasyon.
Iyon na nga niyan ang masakit sa mga tao nga araw kayan. Na pinakutang mo na, i- ika pa ang kakalabanon niyo pan maisog.
Buisit ka? Ano nag nagiging maisog ako?
Yun ang masakit sa pinautang mo na, ika pa ang ano, ika pa ang kalaban.
Nagpapaliwanag lang naman ako sa imo ah. Na mayo ako sa imong bayadan.
Iyo, sige na, sige na. Sige, sige na, salamat na lang.
<laughs>
Kaya ko ang pati ang kwarta, tapos kay ko ang kang eskwela ko. Kung aram ko lang, naloko na naman ako. Pera na ang ng mga nagigibo kaya sa kuya, sa pagkahira ko lang.